Dear D J Cory, Kanugon ka? Sa iya ka lang nagtupa? Kadamo man sang nagapangaluyag sa imo, nga may kaya, nga sa iya ka gid. Kanugon sa imo, sa iya ka lang natupa. Itago lang ako sa ngalan nga Marie. Nagumpisa ang tanan sa nakilala ko si Ben sa isa ka shopping mall, kung diin may ginbakal ako. Nagatrabaho siya sa mall as sales associate. Ginkuha niyang number ko kag ginhatag ko man para kuno makontak nila ako kung may problema sa product nga ginbakal ko. nineteen years old pa lang ako that time kag nag-eskwela sa college. Pag-abot ko sa balay, may nag-text sa akon. Kag nagpakilala nga siya si Ben. Ang hambal niya, gusto niya ako mangin friend para makilala niya ako sang maayo, kag uh, umpisa sadto nangin mag-textmates kami. Nagligid ang mga inadlaw kag nangin close kami sa isa kag isa. Pero through text lang. Wala man kami nagakitaay. Damo-damo ako nabalaan sa kabuhi ni Ben, based man sa masami namon nga pag-communicate. Mas magulang gali siya sa akon sang five years, kag naga part-time job lang siya gali sa mall. Naga-eskwela man siya sa college. Nag-ako man si Ben nga may gusto siya sa akon. Hindi sa pagpahambog, damo ang nagapangaluyag sa akon. Mostly mga five years and up ang gap sa akon. Hambal abi sang iban, malakas kuno ang sex appeal ko. Maputi ako, makinis, chinita, kag manami ang korte sang lawas. Amo na siguro nga damo ang naga kagusto sa akon. Sa tanan nga nangaluyag sa akon, wala ako sang may gin-entertain. Kay bata pa ako kag focus sa pagtuon. Pero si Ben, puwerte kakulit. Porsigido, matyaga, bisan naglapaw na five months ang iyang pagpangaluyag sa akon, wala gyapon siya naga-surrender. Hasta nga na-feel ko na lang nga nahulog ng buot ko sa iya. Kag nangin kami na. Kadamaan sa mga friends ko, hindi makapati nga ginsabat ko si Ben. Ano abi, hindi man gid tama kagwapo siya eh, compared sa mga nagapangaluyag sa akon. Pero in fairness, may itsura man siya ha. Wala sang regular nga trabaho kag uh, naghalin sa pigado nga pamilya. Sa ako naman, nagustuhan ko si Ben tungod sa personality niya. May sense of humor, humble, witty, down to earth, smart, understanding. Kag labaw sa tanan, permi niya ginapabatyag sa akon nga importante ko sa iya. Gintago ko sa pamilya ko ang nahanungod sa amo ni Ben hasta nga isa ka gabi. Gulpi lang nagkadto si Ben sa balay.
Tulog na ang mga upod ko sang oras nga to. Wala ko kabalo kung anong himuon ko, gani ginpasulod ko na lang siya. Wala gid sila kabalo nga may ginpasulod ako nga tawo sa balay namon. Nga ara gali ang boyfriend ko sa kwarto ko. Palangga ko si Ben kag balaan ko nga palangga niya gid ako. Gani natabo ang hindi dapat matabo. Balaan ko nga sala. Pero nadala gid kami sang amon nga balatyagon. Si Ben ang lalaki nga nakakuha sang pagkababayi ko. Tulog na kami, sang gulpi lang nakabati kami sang kinagamo sa gwa sang kwarto. Gintago ko anay si Ben sa idalom sang kama para mabalaan ko kung anong nagakatabo. Pagguwa ko sa kwarto, nasyak ako. Kay gulpi lang may nagsulod nga tubig sa balay. As in daw may nag-agi nga barko. Grabe nga inulan sang gabi pa lang kay grabe na da magbaha sa area namon. Nagsulod gid ang tubig sa first floor sang balay namon, sa sala pati sa kusina. Kag nagasaka pa gid nga nagasaka ang tubig. Hindi ako makapati kay first time nga nagsulod ang baha sa balay namon. Although permi gid kami ginabaha sang una or ang ang area namon permi ginabaha sang una. Ginhambalan kami ni mama nga magkadto sa second floor kay nagataas pa gid ang tubig. To be safe lang, kumbaga. Gulpi ko nadumduman nga ang boyfriend ko nga gintago ara gali sa <laughs> idalom sang katre ko. Wala ko choice. Ginkadtuan ko siya para i-check kung okay siya. Well, ginupod ko siya sa second floor. Balaan ko nga natingala kag medyo akig sa mama pero wala na, wala lang nila ginpahalata. The next day, naghupa ng baha sa amon. Nagbulig na lang si Ben paninlo sang balay. Sa nagpuli na siya, didto na ako ginistorya nanday mama. Kag didto ko na gin-explain nga boyfriend ko na si Ben. Nagligad ang isa ka tuig. Matawhay ang dalagan sang relasyon namon ni Ben bilang magjowa. Malipayon kami pareho. Ano abi kay puwerte kabuot kay Ben. Sa sobra niyang ka, nga kaayo, kag ka-understanding sa akon, wala na ko sang pangayoon pa. Ang problema lang, hindi buot ang pamilya ko sa iya. Especially ang nanay ko, ang auntie ko, kay according sa ila, wala ako sang maayo nga future kay Ben. Wala pa kuno ini makatapos sa pag- pag-eskwela, pigado pa. Pero sa piyak sa mga ginapanghambal nila, ginpakigbato ko gihapon ang boyfriend ko tungod nagapalanggaanay kami. Isa ka adlaw pagbugtaw ko, Puwerte kalain sa pamatyag ko. Nagalingin ang ulo ko, nagasuka, kag gindala nila ako sa ospital. Kag didto namon nabalaan nga nagkabusong gali ako. I was two months preg- pregnant. I was two months pregnant. Nadismaya ang parents ko kay twenty years old pa lang ako sadto. Kag naga-eskwela pa. Ginpabalo ko dayon kay Ben ang balita. Ang hambal niya, mixed emotions ang nabatyagan niya. Nalipay siya pero at the same time worried. Nalipay siya kay mangin tatay na siya. Kag worried kay hindi pa siya kuno handa. Gin pakadto sang parents ko si Ben sa balay. Kag wala siya nagduha-duha nga atubangon si mama kag papa. Ti ano Ben, panindugan mong bata namon? Kung hindi, okay lang. Basta hindi ka na yung magpakita sa amon. Amo nang hambal sang mama ko kay Ben. Oo tita, tito, handa ako nga tindugan si Marie, bisan ano pang matabo. Malulo nga sabat ni Ben sa mama kag papa ko. So saan ang plano niyo nga magpakasal? Pamangkot sang papa ko. Nadugayan pa antes makasabat si Ben. Handa ako nga pakaslan si Marie pero pasensya lang anay subong tito kay wala pa ko kwarta. Bay ilang danay kwarta, kami na lang anay mangita sang paagi. Ang importante makasal kamo sa pinakamadali nga panahon. Seryoso nga hambal sang papa ko. Nagtango lang sang ulo si Ben. Somehow, nalipay ako kay ginpakigbato ako sang tawo nga palangga ko. Bisan pa nag-abot sa punto nga kinahanglan niya kaunon ang pride niya para sa akon kag sa mangin anak namon. Fast forward, ginkasal kami. Simple lang ang church wedding. Gamay lang ang bisita pero happy kami ni Ben kay sa wakas, legal na kami nga mag-asawa. Sa mata sang Diyos, kag sa mata sang tawo. Pagkatapos ng kasal, nag-upod kami, nag-upod kami sang bana ko. Nagsaylo kami sa gamay nga balay nga ginrentahan namon. Kag bisan kapos kami sa kwarta, malipayon namon nga ginbuo ang amon nga pamilya. Padayon gihapon sa pag-eskwela kag pagtrabaho si Ben. Gamay lang ang ginakita niya sa trabaho niya. Gani nagadiskarte siya para maka-extra income. Naagyan niya pa nga mamaligya sang kung ano-ano para lang maka, mapakaon kami. One time, nagbisita ang mga close friends ko sa ginaestaran namon. Hambal sang isa, ano natabo simo man? Nga nakontento ka lang yan sa amo niya klase nga kabuhi. Di bala, damo ka suitors nga may kaya and professionals. Nugon ka, gwapa ka, maalam. Pero kay Ben ka lang natupa? Lantawa sitwasyon, sitwasyon mo ay. Kapigado na gid simo tulokon. Do hindi ikaw ang Marie nga nakilala namon. Hambal pa sang isa ko ka friend.
Kag amo man ang hambal sa mga paryente ko, nanugon sila sa akon, kay si Ben ang ginpili ko. One time, gin-invite ako kanday mama sa gathering sa mga, relat- sa mga relatives namon. Seven months na ako nga nagadala sa amo to nga tiyempo, syempre, upod ko si Ben para makilala niya man ang mga relatives ko. Mabatyagan ko gid or nakabatya gid ako sang kaluoy sa bana ko. Kay obvious gid nga gina-look down nila ini. Tungod wala pa nakatapos, wala sang regular nga obra. Lain ang trato nila sa bana ko. Nabatian ko pa ganing hambal sa isa ko ka tita. Ano na nakita ni Marie siya man? Nga amo gid na ginpakaslan niya. Hambal pa sang isa ko ka tita. Ben, ano trabaho mo? Makita ko gid sa mata sang asawa ko nga na-embarrass siya. Pero matinahaon niya nga ginsabat ang tita ko. Naga-job-job lang, ma'am. Nagapangita pa ko sang regular nga obra subong ah. Ginahikayan pa gid nila ang bana ko tungod puro daan ang mga bayo sini kag hindi branded. Pigado lang kami, kapos permi sa kwarta. Paano kami makabakal sa mga branded nga bayo? Ay, sa tuod lang, ako lang sa amo ng nagapamigado, but never, as in, not once, nga ginhinulsulan ko nga si Ben ang ginpamana ko. Never ako naghinulsol nga si Ben ang ginpili ko nga makaupod for the rest of my life. Nagligad ang binulan kag ginbunaag na ang subang namon nga mag-asawa. Isa ka healthy and cute baby girl. Isa ato sa happiest moments namon ni Ben. Pero wala namon na-anticipate ang mga problema nga nag-abot, labi na gid sa pinansyal nga aspeto. Bisan madiskarte ang bana ko sa pagpangita sang extra income, kulang gihapon sa expenses namon nga magpamilya. Pero bisan ano kami kapigado, ginasigurado gid ni Ben nga hindi kami magutman. One time nagbisita sa amon ang mama kag ang tita ko. Nakita nila ang balay nga ginarentahan namon. Daw kaangay lang sang box. Wala sang gamit. Ang amon hiligdaan banig lang nga may manipis nga foam. Ulihi ko na lang nabalaan nga ginasulsulan na gali sang mga rel- relatives ko ang parents ko. Marie, sigurado ka nga diri ka lang? Kay kung hindi, handa kami nga kuhaon ka. Hambal sa mama ko. Balik na lang sa amon. Upod ang apo ko. Bayai na lang na si Ben. Total, wala ka man sang maayo nga dangta na sa iya. Sugpon sang nanay ko.
Hambal pa sang isa ko katiya, "Wala ka naghinulsol, Marie. Sa una daw prinsesa ka sa balay niyo. Subong lang tawa sitwasyon mo. Umang ka na. Kung ako sa imo, upod ka na lang kay mama mo kag bayaan mo na lang ng bana mo." Gulpi ako nakapanumdom. Hindi ko na gani na ma-remember kung sano ang last nga nakalagaw ako sa mall, naka-shopping, or nakabakasyon. Pero nangibabaw ang pagpalangga kag salig ko kay Ben, kag sa amon gamay nga pamilya. Balaan ko nga pigado kami subong pero dako ang pagsalig ko kay Ben that someday, someday, makatibawas gid kami sa kapigaduhon. Naglakat sanday mama, kag napaslawan sila nga i-convince ako nga maupod. Kadasig sang lakat sang panahon. Bisan daw makamang na kami sa kabudlay, padayon kami nga nagabato ni Ben. Nakita ko ang tanan niya nga sakripisyo kag pagpanikasog para lang mabuhi kami. Wala niya gid kami ginpabayaan ni baby. Seven months old pa lang ang subang namon sang mabalaan ko nga nagabusong na naman ako. Mixed emotions na naman kami. Nalipay pero at the same time nakulbaan kay wala wala sa plano. Ginbaton ginbaton na lang namon kay para sa amon blessing ini. Nalipay man si Ben pero sa nabalaan sa pamilya ko kag relatives ko, lain ang ilang nangin reaksyon. Hambal nila gapamigado na gani, bata pa nga bata. May punto man sila. Pero ari na eh, kinahanglan namon batunon. Sa pihak sa mga negatibo nga comments sa mga tao sa palibot ko, wala gid nadula ang pagsalig ko kay Ben. Sa pagkamatuod nangin Dean's Lister si Ben sa school niya, bisan damo siya sang part-time or trabaho, mga racket, kag ginadungan niya pa sa pag-eskwela niya. Wala siya madulaan sang pagla- paglaom nga makatapos. Three months na ako nga nagabusong sa ikaduha namon sang nag-graduate si Ben sa iya nga kurso. Wala na siya nag-uyang pa sang tiyempo, nag-apply siya dayon sa lain-lain nga companies. Kag pagkaligad sang duha ka semana, may nagtawag sa iya nga gin-applyan niya. Ginpabalik siya for exam and interview. Damo ang nag-apply pero gamay lang ang ginbaton. Bisan wala experience, isa si Ben sa mga ginswerte kag na-qualify sa pinakamataas nga kag siya ang isa sa may pinakamataas nga score sa exam kag interview. Tama kadasig sa mga hitabo. Five months ng amon second baby sa tiyan ko sang naglakat si Ben pakadto abroad. Overseas ang company nga na-applyan niya nga naka-base sa Europe.
Nabunag ko ikaduha namon nga baby nga wala si Ben sa tupad ko. Kay ara siya sa abroad nagatrabaho. One year and a half ang first contract ni Ben sa abroad. Ay kadasig lang. Naglakat ang mga inadlaw, binulan, tinuig, ginswerte si Ben sa trabaho kag nangin regular. And fast forward, may kaugalingon na kami nga balay kag duta sa isa ka kilala nga subdivision. May duha ka salakyan, kag nag-eskwela ng amon mga anak sa pribado nga eskwelahan. Kag pareho sa ila tatay, top students man ang mga anak namon. Every year nagapauli si Ben para makaupod kami. Kag ginatour niya kami abroad. O kung diin namon gusto. Ginapa-experience niya sa amon, sa mga anak niya, ang pangabuhi nga dati ginahandom lang namon. Abi niyo, bisan dako nang ginbag-o sang pangabuhi namon, wala gihapon sang ni katiting nga bugal si Ben. Bisan ano nga lait kag pagpakanubo ang naagyan niya sa pamilya ko, wala gid nagbag-o ang pagtaha iya sa ila. Wala siya nagtanom sang kalain sang buot. Para sa iya, challenge lang to tanan. Yes, kalaw-ay man hambalon. Hamot na siya sa family and relatives ko tungod asinsado na kami. Pero wala gid na nagsulod sa pinsar ni Ben. Kag ginaakigan niya pa ako kung mag-joke ako, mag-joke ako about dira. Dapat kuno gratitude lang. Pagpasalamat sa Ginoo sa blessings nga ginhatag sa amon. Hmm. Every time nga madumduman ko ang una nga tuig sang pag-upod namo ni Ben, tanan nga kabudlay, tanan nga kasakit, madumduman ko man ang ginsumpaan namon sa atubang sang altar. For better or for worse, for richer or poorer, in sickness and in health, till death do us part. Hasta diri na lang ako, D J Cory. Love, Marie.